Hindi pwede hawakan.
Oo, di wala pwede hawakan. Lalo kapag ka pero Romeo, nagdumi ka lang. Bawal. Masilan pala siya. Walang ahas dito, ano?
Minsan, sir, meron, pero maliliit lang po. Hindi naman po sila poisonous.
Oo.
Sa itaas natin, yung mga nakasabit po na maliliit, yan po yung mga baby bats.
Oo.
So, sa itaas.
Oo nga, oh.
Ito, napakarami.
Talaga.
Baby bats. Alam niyo po ba, ma'am sir, kung anong tawag dyan?
Yan, oh. Ano yun?
Bata.
Oo nga. Oo, oo.
Nakakatuwa.
O, sa itaas natin, so yan po yung cloud. So parang po siyang ulap. Look like a cloud.
Oo nga.
So tandaan po natin, ma'am sir, hindi lahat ng tumutulo, mineral water. Pag malamig, ma'am sir, tubig po yan. Pag mainit-init, ihi po yan. Pag malagkit, tae po yan.
Agoy.
So remember, when you look up, don't say, "Wow." Say,
<laughs>
"Yummy."
Wow.
Okay na sila.
Pag walang ilaw, hindi lang
O, sa unahan natin, ma'am, sir, so sa unahan. Yung kulay yellowish na bato, yan po yung ulo ng dinosaur. The dinosaur head.
Yeah, eh, oo. Oo nga, no.
Next one po is the small T-Rex like crocodile.
Ito, ito.
Yes.